Traffic today. Hindi naman. Yan, dito kami sa overpass. Sasakay kami ng elevator. Ay.
Yan, palabas na kami. Friendship. One week na kasi ngayon, nung nakaraan na bumili kami ng kamatis. May gulay pa sila dito. O may kangkong, talbos. Yan, saluyot.
Patingin nga ako nito, kuya.
Yan, maraming mga tinda dito.
Kalahati.
Mga gulay, kamatis, sili, carrots, yan, repolyo, ng patatas. Dito kami ulit sa palengke. Lagi kami dito, ma'am. Dito kasi kami namimili eh. Bili kami ng orange. Yan. Masarap kasi yan. Gawing juice. Model lagi yung anak ko. Maganda. Anak kong maganda. Okay na. May apple pa yun, oh. Masarap yun. Ganda ng building. <laughs> Yung anak. Bigat yung dala yung anak ko. <laughs> Dala siya ng galon. <laughs> Mineral water. Ano to?
Bayan.
Bayan nga daw sa Salitran.
Bayan lang to, ma.
Ah, saan ba yung Salitran?
Doon pa yun.
<laughs> Doon sa...
Doon.
Yun, nagtrabaho si Carlo yung anak ko.
Saan tayo, ma?
Sa Jollibee.
Saan ba yun?
Ayun na, Baliwag Manok.
Ay, ito pala.
Diyan kami bumili. Saan ba yung ano niya? Sitcharon. <laughs>
Ayun na. Ano ba?
Alina, kasi ano. Uy, Diyos ko, anak ko. Bili kami ng chicharon dito eh. Yan na yung anak ko. Bibili na siya ng chicharon. <laughs>
Hidup hidup kehidupan, kau adalah cahaya di rumah, menjalin.